Tignan nyo guys, so sarap na sarap siya sa pagkain niya. Parang gusto ko din tong itry. Try natin guys, mag-order na tayo. At ito na nga, dumating na ang Konu Mini Crunch na in-order natin galing sa TikTok. At titignan natin, mag-honest review tayo ah. So sabi sa TikTok na i-shake muna daw bago buksan. So shake muna natin ah. Ito na. Kasi sabi doon, i-shake-shake daw. And para daw yung chocolate sa baba mapunta dito sa taas. Ayan. At eto na nga, pagtapos ng ilang taon, tapos ko na rin i-shake. And hindi ko na siya i-freezer kasi gustong gusto ko na talaga siya matikman. Kasi nga, lagi daw tong sold out sa TikTok. Kaya kailangan natin umorder. The moment of truth. Ayan. Ito baka ano eh. Wow! Oh, ang sarap niya, guys. Oh. Oh my... Amoy natin, amoy natin. Ang bango niya, be! Para siyang ano, parang yung nabibili sa ibang bansa na ano, chocolate. Ganun yung amoy niya, be. Premium chocolate talaga. Ayun, oh. Siguro pag freezer ko to, lalabas talaga lahat ng chocolate niya. Ayan. So, huwag na tayo magpatagal pa. Kainin na natin kasi gustong gusto ko talaga tumatagal na. Tingnan natin, ah. Ayan. First bite natin. Be! Wait. Ang sarap! Kaya pala trending to! Kasi alam niyo ba? Ang sarap-sarap niya, yung chocolate niya, hindi biro talaga. Hindi ako binayadan dito para lang magsabi ng ano, sinungaling. Masarap talaga siya, be! Ang sarap-sarap niya, be. Itago ko sa walang hihingi. Ang sarap niya, be! Ang sarap ko, ano? Ayan. Alam niyo yung ano? Yung, ano yung Stick-O? Yung chocolate ng Stick-O. Ganito yung lasa niya, pero hindi ganun-ganon. Mas masarap pa sa Stick-O. Kaya try nyo na, please! Nagmamakaawa ako, di ko lang masabi sa inyo kung gaano talaga masarap. Pero sobrang sarap niya! Ayan, oh. Kaka-order ko lang ngayon, ah. Baka sabi nyo kahapon pa ako nag-order. Kaka-receive ko lang ngayon. Ayan. <sighs> Kakain na talaga ako nito. Bumili na kayo nito, ah. Bumili na kayo nito. Konu Mini Crunch lang sa TikTok shop. Bilisan nyo na. Baka ma-sold out pa.